Good morning po. Uh, sa nag-order pala ng daing mo, uh, daing. Yung daing na uh, ano, hindi ko ma-deliver ngayon ha. Shout out pala sa iyo, uh, Sisa Aslia. Ito po yung daing uh, ano, kino. Ayan, ayan oh. Uh, ano pa, medyo basa pa, di pa ma-deliver ngayon dahil ayan po, ayan, marami-rami yan. Iba man sa basket. Hindi maulan, oh. Maulan. Ito pala yung ibang natuyo na. Baka ano na, mga dalawang basket na sobra. Talagang, ito isang ano, ano yan. Sabay yan, mga ano. Ready na rin siya na ito. Eh, problema, hindi pwede deliver ito dahil yan, mga danggit. Yung isa naman, yan, oh. Danggit din, puno ng ano. Halos dalawang, sobra itong, eh, mga sobra itong limang kilo, habang pa sa ito yun, may pamana lang sa'yo. Kaya, hindi pa maano dahil lakas ng ulan. Kapon, doon na sa ano sa ito kapon, alanganin nga dahil sa iyo ko sa sawa ko, hindi po na-deliver mo na dahil ng ulan. Ngayon, no, nalakas ng ulan naman. Medyo malaking ano ito, lalo ko yung mga tilapia malaki. Ayun, no. Ayan. Para yung mga pamanaman na pamana ko nila para at least sige, magsawasak ng order ng ano, tilapia. Saka mga halo, danggit, kanuping. Meron ito may mga uh, talakito, may simaral na ano rin. Medyo ito, ah, uh, okay, okay na sana ito eh. Lima lang, maulan-ulan. Ito, ito, mga, ito, mga kanuping ito. Uh.
Kita mo yung panahon natin.
Medyo pangit ang panahon dito sa amin ngayon, kaya hindi na masyadong matuyo pa. Kaya, hindi na, hindi, hindi naman pwede man ito i-deliver sa, sa inyo po, eh, baka na gano po, mangamoy po siya.
Habol sana ngayon kasi lang
Saka hindi rin pwede talaga, hindi man ito mangamoy. Akin ko lang baka pagdating doon sa inyo, basa siya. Tulad yung isa na yun na bago kahapon pa lang na ano, hindi siya na po umulan, da, baka ngayon siya ng hapon, ma-deliver na sana ng Sabado.
habol sana.
Kaya, shoutout po lang sa iyo ha, nag-order na aking lamayong danggit. Halo-halong isda po. Uh, Ashley, uh, shoutout. Kaya po, mara, kaya sa lahat po ng ano, nanonood na aking ng video, ah, sana po, kung sino pong mag-order po, ah, available dito po si Kaarya. Yan.
Yung danggit po, ah, bigay, napa, yung isa isang ka, ano ko, kasi bigay ko tayo isang libo. Iano ko lang ng nine hundred na lang kay Sis Aslia. Yan. Ito mga danggit na pang mga ano, mga ito. Pakas lang siya, pakas. Yan. Ito mga tilapia naman, pwede na ito sa ano, pagdaing lang, pwede ito ng kahit na mga, pag puro tilapia, pwede na mga uh, eight hundred yata, eight hundred pwede na yan. Pakas lang. Yan, shout out po ulit sa nag-order sa akin ng tilapia, uh, as Sis Aslia. Yan. Thank you, thank you for watching. Kahit maulan-ulan.